Hi guys, sa bago, uh, sa bagong update ng L P B, may ano siya, may bago siyang, may reward system siya. At ito ay uh, yung spin. So may um, may video ako ngayon. So pakita ko sa inyo yung video ko. Aha, videos. Ito. Ito yung bagong reward system ni ni L P B sa uh, version fifteen point five. Yan. So may ano siya, may uh, spin, spin the wheel um, feature. Okay. So paano siya gamitin para sa mga sa user side, no? So paano siya gamitin ng mga <clears throat> uh, users na gumagamit. So uh, ganit, ganito lang ang gawin ninyo guys. Um, kasi may nag-comment dito. May nag-comment sa video na ito. Tingnan ko muna guys ha. Ito. So ito, may comment siya guys. Ito, may comments. Yan. <clears throat> May, may reward system na kaso nababalik sa zero kapag nag-insert. So paano natin ito ma ma-fix, no? Para ma, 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 ma-enjoy mo talaga yung reward system na <clears throat> na feature ng bagong uh, bagong update ni L P B. Uh, ganito ganito siya guys. May dalawang may dalawang um, paraan, may, may dalawang paraan kung paano mo ma-enjoy. Kaso yung unang paraan ay dapat isi-set up ni dapat i-allow ni i-allow ni ni owner ng Vendo ang ang reward system. <clears throat> So kagaya nito, may required thirty C required thirty C points to use. Uh, required uh, yeah. Required thirty C points to use the spin the wheel. So kung ang point, so ganito kasi siya guys, every time na naghulog ka, may nag-accumulate ka ng points, may points na ibibigay sa'yo. Uh, tinatawag itong C points. Uh, okay. Then, kung aabot ka na ng thirty, uh, thirty points, so pwede maka makaka-spin the wheel ka na. So, ang problema lang nito guys, kung isisit ni na owner ng Vendo ang points to to one hundred points, no? Ako, parang ibi, hindi, parang hindi na ibibigay ni ni owner ng Vendo yung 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 points niya, no? Kasi thirty, one hundred points, bago ka makakapag-spin. So, yan siya guys. Ah, oh, wait sa. Okay, wait lang sa mon, wait sa. So, ngayon guys, ang pangalawang paraan guys para ma-enjoy mo sa user side, yung uh, so, sa client side ang feature na ito, dapat ba, uh, ibahin mo ang ang WiFi privacy settings mo to to um to user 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 I P, ah, device I, device I P. Okay, so paano yun gawin? Ito, ito siya guys. Dito ka. Punta ka sa settings. Ayan. Yan, settings. Then dito, for example, connect ito yung, for example guys, ito yung uh, WiFi Vendo na itong WiFi ng WiFi Vendo. Yung, I mean, yung S S I D or network. So, connected ka dyan. Uh, bago ka maghulog, no, dapat i-ano mo ito. Uh, i-click, i-tap mo itong may, may ano, may, may parang gear, gear icon. Gear icon. So, tap mo yan guys. Then, i-swipe mo, swipe up. Dito sa privacy, makikita mo ito, yung privacy guys. So, dapat hindi ito naka-use randomize M A C. Dapat naka-device M A C yan. Yan. Da-, yan dapat ang, ang settings ng privacy settings mo. Kasi ang mangyayari nito guys, pag naka-use device M A C, eh, ma-identify ni, ni WiFi Vendo yung device mo. Ha, ma-identify ng device mo. Halimbawa, ah, ni, naghulog ka ngayon, then ang ginagamit mo ay yung use, use device M A C. So, halimbawa, ah, naghulog ka, so nag-credit na siya ng uh, C, uh, C points. Then, the next time na maghuhulog ka sa WiFi Vendo, malalaman ni, ni ng, ng Vendo, ng machine, na ikaw yon, yon, yon ang device mo through the device M A C. So, pag naghulog ka, so ma-accumulate mo yung, uh, C points mo, magiging two points. The next time na naman, na paghulog mo, malalaman rin niya, or pag-connect mo sa WiFi Vendo, malalaman niya na, oops, ito yung, ito yung device. Ito yung device. So, may, may, may points ito. So, ganyan. Ang kaibahan kasi pag ito, randomized M A C mo, uh, ang randomized M A C ay ito yung feature niya na ang device natin nag, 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 naglalabas siya ng randomized M A C. So, bali nag-iba-iba yung randomized M A C, M A C, uh, random, yung M A C address niya. <clears throat> So, Kung i so ko so pag ito yung privacy settings mo, then uh, for example, nag-iba yung uh, M A C address mo, pag connect mo sa WiFi Vendo, hindi na niya hindi na niya ma-identify yung device mo. So so for example, ang ang device M A C mo ay one, let us say one, uh, zero zero one. Pag device M A C mo, kasi yung randomized M A C ay nagbabab-, nagbago-bago yung uh, M A C address mo over time. So pag nag halimbawa ngayon, ang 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 M A C address mo ay zero zero two. Ah, uh, bukas, kasi randomized M A C nagbabago, magiging zero zero three na. So pag connect mo sa Vendo, ang ang isipin ng machine na bagong device na. Kasi ito yung ito yung dito nalalaman ni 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 Wi-Fi ni WiFi Vendo uh, na ang device na nag-connect sa kanya ay the same device. Dito ang malalaman niya. Bali ito yung identifier guys, ito yung name. Kung for example ito, kung device M A C, ito yung pangalan mo talaga, no, na naka-register. Halimbawa kung sa tao, ito yung ito yung ito yung pangalan mo na na, na nasa birth certificate mo. Pag randomized M A C, ito yung yung pangalan mo paiba-iba, nagbago-bago yung pangalan mo. So so hindi mala hindi ma-identify ng machine. So ganyan siya guys. Baguhin niyo ang ang randomized M A C setting, privacy setting para ma-enjoy ninyo ang bagong uh, feature ni L P B na reward system. At hindi lang ito sa sa L P B guys, sa L P B based machine guys ha. Pwede uh, gamit din ito sa lahat ng uh, WiFi Vendo, malalaman niya. <clears throat> So guys, thank you for watching.